Bali ngayon meron tayong ni-repair na microwave oven. Ayan siya. Galing itong Japan. Bali 110 siya. 110 yung kanyang input voltage. Pero sa likod may nakalagay na ito. May nakalagay sa indicator niya na ayan, 120 volts, 9.3 ampere, single phase siya. Yan yung kanyang indicator. Bali ngayon, kasi kung magpapalit tayo lahat-lahat niyan, papalitan natin to ng 220. Pati ito din yung kanyang mga fan motor, 220 din. Tsaka yung kanyang board is 220 din. Bali ito is kaya naman natin ito yung ano, yung higher na voltage kasi ano to yung magnetron eh. Bali yung ginawa ko para mas makatipid ako, ito na lang yung binili ko. Ito, worth of 200, ay hindi, worth of 175 pesos ito. Kaysa naman sa may yung bibili ako ng 110 na ito supply na 110, eh ano yun, eh mas mahal siya, aabot siya ng 500 yung pinakamura. Kaso nga lang, nakadepende yung sa kanyang watts. Pero kasi ito kasi, ano siya, 220, tapos pwede din siyang gawing 110 or 50 volts, depende sa may kailangan mo. Bali ito kasi meron siyang 4,000 watts yung kanyang maximum wattage. Bali ngayon, yan, titesting natin kung sasabog ba talaga siya. Yan o, wala pa akong dyan yung ginalaw kasi kung magpapalit tayo, palit din tayo ng kapasitor na 110 din. Lahat pati yung diode na 110, lahat-lahat papalitan. Maliban lang dito sa may magnetron. Eh sa ngayon, try natin. Saksak ko lang kung magiging successful yung gawa natin. Yun. Yan, nagiging okay pa naman siya. Hintay lang natin. Ba't hindi gumana? Check ko lang ulit dito. Baka maluwag. Dito natin lagay sa gitna. Yan.
Yun, gumana na yung zero. Yun, gumana yung zero. Para mas matesting natin kung gumagana ba siya. Buksan natin yung pintuan. Lagay natin yung, ito yung kanyang ano eh. Ito yung kanyang plate. Lagay natin sa loob. Yan. Tapos magpapainit tayo ng tubig. Yan. Sarado natin. Bali, ikaklaro ko lang pala, yung ating supply is 230 volts or 220 volts yan. Bali, nabali itong microwave oven natin is 110. Yan. Huwag ka dun, huwag ka dun ka. Makuryente ka dyan eh. Bali ngayon, try natin magpa-init ng tubig. Ano ba yung mas maganda dito? Kasi hindi ko pa kasi masyado familiar to eh. Ito na lang siguro sa beverages. Yan. Tapos, yun. Nag-automatic na yung kanyang timer. Automatic yung timer niya. Gumagana na. Tapos, gumagana yung ating motor. Sana hindi siya sumabog. Yan. Gumagana yun. Oh. Umiinit. Nararamdaman. Tapos, yung sa loob umiikot. Ayan. Try lang natin kung iinit ba talaga. Tapusin lang natin yung kanyang time. Bali, sa gawa pala natin, mayroon tayong ditong safety breaker para just in case na mayroong shortage dyan ay magti-trip siya. Yan o. Yan, gumagana yung motor. Yan, gumagana siya. Tapos mayroon tayong voltage regulator na supply. Tapos mayroon siyang dun fuse niya. Para just in case na mayroong problema, magti-trip na siya. Yan. Number, yun, nag-end na. Try natin kung gumagana ba talaga siya. O buksan natin kung mainit na yung tubig. Yun. Oh. Ayun. Ayun. Mainit yung tubig. Ari, mainit. Ayun nga, mainit. Gumagana siya. Ayun o. Umuusok siya. Pero hindi siya kita. Pero mainit. Mainit. Ayan. Mainit yung tubig natin. Gumagana siya. Ayan. So far good naman. Sa 200 pesos natin, pagpalagay na natin 200 pesos, napagana natin yung 110 na microwave oven. Yun. May magamit na tayo. Magpainit, ganun. Gagamit lang naman siguro ito, bira lang para mas makatipid sa kuryente. Pero based sa kanyang ano is kunti lang naman eh. I mean, maliit lang naman yung kain niya. Ayan, yung kanyang kain is 790 watts. Mas matakaw pa nga yung heater kasi yung heater umabot siya ng 1,500 watts ata yung heater. Ayan, super okay na siya. Ikakaburan ko na lang to. Tapos, yun, pwede na magamit.